Ma'am, pwede bang pakibaba yung ano, face mask? Sabi ko na nga ba eh.
Bakit naman?
Namumukhaan kita eh. Anong nangyari dito sa babae kaya? Lapitan ko nga. Parang lasing ata to. Nagsusuka ba? <laughs> Babae pa man din. Try natin lapitan si ate mga boss. Ate, nangyari sa'yo? Bilhan kita tubig. Kuya, may tubig kayo? Ate, inom ka muna tubig. Ha? Oh. Nabuksan na yan. Kanina ka pa rito?
Ako, nahilo ako.
Ano bang nangyari?
Hindi kasi ako sanay uminom, pinatagay ako doon sa kapitbahay namin kasi may birthday.
Ah, alak. Tama yung hinala ko ha. Kasi nakita kita, nakayuko ka dyan.
Nahilo kasi ako, tapos papunta ako ng Taguig.
Ay, saan ka pupunta?
Taguig, may ka-meet up sana ako. Up. Asan yung meet up para magkapera ako?
Ah, ano, kaya ba ma'am?
Parang hindi ko na kaya, nahihilo na ako talaga.
Dami ba?
Ano lang yun, siguro tatlong tagay. Ang daming binigay sa akin. Yan, hilo. Hindi naman ako sanay uminom.
Tatlong tagay. Pwede ka bang ano ma'am, tumingin sa akin? Ma'am, parang namumukhaan kita ma'am. Pwede bang pakibaba yung ano, face mask? Sabi ko na nga ba eh. May naalala ka ba ma'am na naglibreng sakay sa'yo na inatid ka? Meron kang naalala? Nung siguro mga isang linggo na nakaraan. Ay, isang linggo ba? Mahigit na ata. Naalala mo yung ano, may 500 kang niyaya, yung sinakay ka na nga ng libre tapos niyaya mo siya ng 500 na
Oo nga, parang meron nga akong libre sakay.
oo.
Tapos niyaya ako ng 500, one night stand kasi kailangan na kailangan ko yun sa pang bayad ko sa boarding house namin.
So naalala mo yun ma'am?
Mm.
Ako yun.
Ay, ikaw ba yun, kuya?
Ako yun, ako yun.
Ano ba yan?
Natimingan kita ulit dito ma'am, tapos ganyan kalasing ka. So naalala mo na ako ma'am.
Oo, naalala ko na.
Tapos ngayon, saan ka pupuntang kamo?
Makikipag-meet sana ako. Puntang Taguig.
Makikipag-meet ka na naman sa lalaki.
Oo, kasi kailangan ko yun kasi lilipat na ako ng bahay. Nagbakante kasi yung doon sa kaibigan ko na pinuntahan ko nung nakita mo ko.
May bakante doon, sabi niya lipat daw kami para pan-down ko ng boarding house, ng bagong boarding house.
Sa madaling salita, yung ka-meet up mo, ipapalit mo na naman yung katawan mo.
Parang ganun na nga. Kasi doon parang maganda naman maganda yung pwesto na pwede akong magnegosyo, magba-barbecue.
Ah, lilipat ka.
Lilipat na ako.
Lilipat na kayo ng upahan.
Lilipat kami ng upahan doon sa malapit sa kaibigan ko. Pwede ako mag-barbecue,
Ah, okay. Nagigits ko. May balak ka na mag-barbecue. Magtitinda.
So itong meet up ko, yun yung magiging pampuhunan
Ganun ba, ma'am? So, saan mo nakilala yan, ma'am? Yung lalaki?
sa online. Kaya umupo muna ako kasi parang nahihilo ako.
Parang ano, ma'am, ah, lantang-lanta ka talaga.
Nangihina ako, ang dami ko na nga sinuka eh. Pangalawang pwesto ko na nga ito eh. Kasi sinita kasi ako doon sa kabila, bawal daw.
Ay, dyan? Dyan sa kabila, dyan?
Oo. Bawal daw kasi dun eh.
<laughs> Ganito na lang, ma'am, kasi nagmamadali na rin ako.
Hmm.
May ano kasi ako, booking sa Lalamove. Dalawa kasi yung karga ko, double booking kasi. Kanina pa rin naghihintay yung ano, pagdeliveran ko. Hatid na lang kita para ma-sure ko na ano, wag mo nang ituloy yon. Wag mo nang ituloy yung ka-meet up mo.
Sayang kasi.
Alam mo, ma'am, sa sitwasyon mo, ma'am, tigilan mo na yan. Pero nga, siyempre, hindi kita i-judge. Mahirap naman mag-judge kasi wala naman akong maibigay na trabaho sa'yo, di ba? Wala naman akong, hindi naman ako mayaman para masuportahan kita sa mga pangangailangan mo. Puhunan lang talaga ang kulang para makapagbagong buhay ka.
Puhunan lang kailangan.
Naalala ko, dalawang anak ba?
Hmm.
Dalawa yung anak mo, tapos wala na kayo ng asawa mo. Kumbaga ikaw na lang yung tumatayong ano ng mga bata.
Ama't ina.
Oo. So, as in wala ka talaga makatulog, no? So, naintindihan kita, ma'am. Hindi kita ginajudge na mali ang na isa kang ano, babaeng mababa yung ano, tingin. Sa ating kanya-kanya talaga tayo, di ba?
Oo.
Na ano.
Hindi naman lahat ng tao na oo, sabihin natin sa paningin ng iba, porket ganyan ang trabaho, mababa na sa paningin ng ibang tao. Hindi lahat. Kumbaga meron namang may dahilan ang isang tao kung bakit siya nagkakaganyan.
Bakit niya nagagawa yun? Pero meron ding option na magbago. Katulad ko, ginawa ko yun para magkaroon ng puhunan sa pagtitinda. Yun na yung way ko. Siyempre, paikutin ko, palalaguin ko. Pag sinuwerte, malay mo, lumaki.
At least ma'am, yung unang pagkikita natin, gano'n yung nangyari. Niyaya mo ko, ano, tapos ngayon, may balak ka pala na mag-barbecue, na magnegosyo na lang, no?
So, hindi ko naman magagawa yun kung wala akong puhunan. Ginawa ko yun, may sarili akong dahilan para mabuhay ko yung mga anak ko.
Hatid na lang kita sa inyo, huwag mo nang ituloy yan.
Pwede bang doon mo na lang ako hatid sa kaibigan ko? Doon na lang ako matutulog.
Saan, ma'am?
Doon, kung saan mo ako nakita.
Ah, banda doon. Makati? Halika na ma'am, hatid na kita. Hindi ko na to patatagalin kasi ihatid ko rin yung dalawang booking ko. Kumbaga naghihintay na rin kasi. So, ikaw, ihatid na lang kita ma'am kasi naawa ako sa iyo eh. Awang-awa ako sa iyo, oh. Tignan mo yung kalagayan mo, oh. Yukong-yuko ka dyan.
Oo, nahihilo kasi ako. Siguro doon muna ako sa kaibigan ko tutulog.
Sa kaibigan mo.
Kakausapin ko siya kung kailan kami pwede lumipat na.
Ah.
Magsimula ng maliit na negosyo.
So, halika na ma'am. Kaya mo na ba? Para makauwi ka lang. Humawak ka lang sa balikat ko ma'am, ah. Mayroon na kayong gamit sa ano, pag barbecue? O sa
Meron naman, kasi dati kasi ako nagkarinderya, nagluto lutong ulam.
ibig sabihin yung pangbili mo lang ng ihaw mo yung ano kailangan.
Oo, eh, ano lang naman yun, eh, stick. Tapos yung mga rekado. Pero depende kung
Ah. Ano ba yun ma'am? Ikaw na yung gagawa nung ano, barbecue o yung talagang binibili sa ano?
Oo, oo. Hindi, sabi ng kaibigan ko mas maganda daw yung sarili ko daw gawa kaysa yung
Ah, ikaw na yung gagawa.
bibili daw ako ng gawa pas talo daw ako dun.
Ah, oo, sabagay pag gano'n sipag lang doon, makakadali ka kasi ikaw na yung nagtrabaho eh. Kumbaga konti na yung puhunan mo pag gano'n, di ba?
Oo.
Saan tayo ma'am? Dito sa may Evangelista.
Ebanghelista. Oo. Kanan ka diyan.
Saan ba may mas mura ma'am? Doon sa inuupahan mo dati o yung dito?
Mas mura kasi dito, eh, kaya lilipat kami. Saka sabi ng kaibigan ko mabait daw yung may-ari.
Oo.
Pwede daw pakiusapan, hindi katulad daw dun sa
Sabagay.
Inuupahan namin, masyado masungit daw, stricto.
Mm.
Eh, diyan daw pwede pakiusapan kung halimbawang ma-delay.
Saan tayo rito, ma'am? Sabihin mo lang, ma'am, ha, saan ako liliko.
Oo.
Ano ba yung dating trabaho mo?
Dati kasi akong pumasok sa ano, sa kantin din, kaso nagbawas ng tao kaya panibagong hanap.
Ilang taon ka na bang walang trabaho?
Magtatatlong linggo na.
Ah, wala pa palang isang buwan. Saan dito?
Sige, diretso ka lang.
Diretso lang. Ibig sabihin, nung nawalan ka ng trabaho, doon din yon nag-umpisa yung pagkagipit-gipit mo.
Oo.
Kaya parang naisipan mo, kumapit ka na lang talaga sa patalim hanggang makarecover sana.
Oo, kaliwa ka. Yung may jeep na yun.
Ah, dyan.
Oo.
Okay.
Dito yung bahay ng kaibigan ko.
Dito.
Mm. Dito lang, dito. Ayan yung may gate na yan.
Nahihilo ka ba?
Konti.
O ma'am, bibigyan na lang kita. Ha?
O kaya kuya.
Pangpuhunan mo sa barbecue. Siya nga pala ma'am, makuha ko lang yung number mo ah. Ha?
Ah, sige, ibigay ko sa'yo yung number ko.
Oo. Ito ma'am, barya lang to. Hindi tayo mayaman na ano. Ito, pinaghirapan ko to buong araw.
Ano si kuya nakakahiya, baka mamaya wala ka ng pera dyan.
Para maano mo yung ano mo, pagbabarbecue mong sinasabi mo. Para maiwasan mo yung ganyan, ha? Yung paggaganyan mo sa katawan mo.
Oo, salamat.
No?
Mm.
So, ito, ma'am, pahalagahan mo sana to ha, kasi pinaghirapan ko to buong araw. Ha? Ayan, marami yan, pero tig-isang daan yan. Hindi yan libo. Hawakan mo, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oh, ano to, 50, 20, oh, 8. Ito ma'am, maiwan na muna to sa akin ma'am ha, kasi wala na akong maiwan. Panggas ko muna to ma'am.
Oh, sige kuya, salamat.
Ha? 70.
Sige,
Panggas ko muna to. Ha?
sige.
I-deliver ko pa tong dalawang parcel ko.
Sige kuya.
Ha?
Oo kuya. Salamat kuya.
So, 800 yan ma'am. Siguro, pagkasyahin mo muna yan, pangpuhunan mo muna. Kunin ko yung number mo ma'am ha.
0908.
0908. Buti na lang ma'am, nakita kita doon. Saan ka na sana ngayon? Pupulutin, doon ka na sa Taguig?
Taguig sana na.
O doon ka pa din kasi hinang-hina ka? Hindi ka ata uminom na ng tubig, di ba? Medyo na ano ang kakunti nung uminom ka ng tubig, di ba?
Oo.
Medyo nakita ko yung medyo na ano ang kakunti eh, nung nakainom ka ng tubig eh.
Kanina talagang nanghihina na ako.
Oh. Sige ma'am, okay na yan. De-deliver ko na tong mga parcel ko.
Ingat.
Sige, sige.
Thank you.
Sige, pasok ka na ma'am.
So ayun, nakapasok na siya mga boss. Hindi ko na-expect yon na si ate yung nakita na naman natin na ganun sitwasyon.